Planchang di uling, naranasan mo din bang gamitin? Yung kailangan mo pang kumuha ng dahon ng saging para doon ito patungin.
Pangin.
Papabagain ng todo at ikukuskus naman ito.
Nang.
Sa ganon, mabango at walang uling ang uniforme mo.
May.
Mayroon pa kayang gumagamit ng ganito?
Ti.
Hello mga bishi!
Hab.
Habang ako nga ay naglilinis ng aming bakuran, akin ngang nakita itong planchang diuling sa may likuran. Aba, tingnan nyo naman mga bishi, napaglipasan na ng panahon itong aming planchang diuling.
Ilang.
Ilang baha na ata ang pinagdaanan niya, kaya naging ganito ang itsura.
Sobrang.
Sobrang dami na ngang putik at kalawang nitong aming diuling na plancha. Pero sa aking tansya, pwedeng pwede pang mapakinabangan. Kayang-kaya pa nga itong ilaban sa mga makabagong plancha na ating ginagamit sa kasalukuyan.
Ay.
Kaya naman wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Atin na nga itong linisan nang sa ganon ay atin na ulit masubukan. Una ko ngang ginawa mga bishi ay aking itong inispreya nung Colgate at soft drinks na aking pinagsama.
Mag.
Maganda nga kasi itong pantanggal na mga kalawang-kalawang. Pero feeling ko naman mga bishi, caring-carry ang tubig at sabon lang dito dahil parang putik lang naman na nakapagpadumi dito.
Parang. Wala.
Wala lang, sinubukan ko lang para mas maganda yung effect. <laughs> Alam niyo ba mga bishi, nung nakita ko itong planchang diuling, bigla akong napaisip. Napakabilis lumipas ng panahon.
Na.
Na-realize ko rin na napakaswerte namin dahil kahit papaano na-upgrade yung aming pamumuhay kasi nga dati-rati hindi namin afford ang bumili ng plancha.
I.
Iisipin mo pa nga lang yung bayarin sa kuryente ay mai-stress ka na.
Pero.
Pero eto nga, dahil nga nakaramdam ng kaginhawaan, kinalimutan na namin itong planchang diuling at naisantabi na. Sa sobrang tagal na nga nito mga bishi, yung pinakang bakal niya ay na-stuck na.
Sa.
Sinubukan nga ni Papa na angat-angatin yung bakal dahil lalagyan niya sana ng lock. Pero sa sobrang tagal na nga nito at kinalawang na ng todo, nabali mga bishi yung pinakang tornilyo. Pero antik itong aming plancha, nilagyan na lang namin ng alambre para magamit pa.
Ito.
Ito kasi ang magsisilbing kandado para hindi mag-angat yung ating taklob ng plancha. Sa paggamit nga nito mga bishi, kung natatandaan nyo, lalagyan muna natin siya ng uling. Dapat tama lang, hindi sobra dahil mahihirapan kang isara. Sabi ko nga sa inyo, nakakaangat-angat na tayo, kaya naman gas ang gamit natin ngayon.
Sa.
Samantalang dati, bunot-bunot lang yan mga bishi. O, diba? Upgraded yarn. <laughs> O, eto talaga ang nakakamiss, yung papasigain mo siya, yung papabagahin ba ng todo. Tanda ko pa nga dati, todo paypay kami para lang mapabaga ito. Pero ngayon mga bishi, upgraded tayo, may gas, kaya naman kusang nag-apoy itong ating uling.
Hab.
Habang hinihintay nga nating bumaga itong ating uling, kumuha nga muna ako ng dahon ng saging. Alam nyo ba mga bishi na hindi basta-basta dahon lang ng saging ang ating tatanggalin?
Alam.
Dapat saging na saba.
Dahil.
Dahil kapag tundan o kung lakatan man na saging ang ating gagamitin, madagta siya. Pero itong saba, ito talaga ang pinakang perfect na gamitin na patungan nitong ating planchang diuling.
Dinam.
Dinamihan ko nga siya ng todo dahil kukuskusin pa natin yung ating plancha kasi baka madumi ba. Alam nyo ba mga bishi, mayroon din kaming kabayo na kahoy.
Ba.
Perfect talaga yun para dito. Kaso nasira na ba siya? Nahirapan na akong i-repair. Ah, carry na din naman itong kabayo namin. O eto, ipatong na natin mga bishi yung dahon ng saging sa lagayan ng plancha. Sakto, bagang-baga Na yung ating planchang diuling, kaya naman takpan na natin. Alam niyo ba mga bishi, maikwento ko lang na itong plancha daw na ito nung kapanahunan ni na mother, kapag natapos ka na sa pamamalansya, ibibigay naman ito sa kapitbahay para sila naman ang gumamit. Lalagyan lang nila ng panibagong uling dahil sayang yung baga. Kahit kasi sobrang dami mo talagang plantsahin, itong isang set na ito, yung isang lagayan mo ng uling, sobrang dami talaga ng mapaplanchang damit. Kaya naman kapag natapos na sina mama, ibibigay naman ito sa kapitbahay tapos sila naman, ganun. Para nga hindi marumihan yung ating mga damit, walang mga uling-uling o kalawang, kailangan muna natin siyang kuskusin ng todo dito sa may dahon ng saging para malinis na malinis talaga yung ating plantsa. Pero alam niyo ba mga bishi, sobrang hirap gid talaga nitong gamitin ah. Yung habang ginagamit mo ito daw, gusto mo bagang ibenta doon sa mga nagabakal bote. Sobrang bigat naman ba talaga? Pero alam niyo ba, sobrang laki talaga ng matitipid niyo na kuryente kapag ganito ang ginamit mong plantsa. Tapos lagi pang brand out. Ay, bongga talaga mga bishi. Ito talaga ang naga-rescue dati sa mga nagaplantsa ng uniforme. Pero ang pinakabongga talaga kapag ito ang iyong ginamit, napakabango ng iyong damit. Dahil yung amoy ng dahon ng saging lumalalin doon sa ating mga damit, kaya naman sobrang bango. Lalo kapag ang iyong damit ay may almirol o kaya mga kumot, ganun. Ay, sobrang bango naman talaga. Nagtanong-tanong nga din ako sa iba kong kakilala kung ano ba yung hindi nila makakalimutang experience habang ginagamit nila itong planchang diuling. At ang kwento nga ng aking hipag na si Ate She, hindi daw niya makakalimutan ang paggamit ng planchang diuling dahil ito daw ang nakapagpasunog ng kanyang uniform nung siya ay high school. Minsan 'di ba, yung ibang uling kapag lumilingas, nagapitik-pitik, nagatalsikan yung baga. Ay day, habang nagaplantsa daw baga siya, nagtalsik yung baga sa kanyang uniform, sunog man din. <laughs> Kwento naman ni Ate Irene, kapag gamit niya daw ang planchang diuling, hindi siya masyadong nahihirapan dahil nga mabigat itong plancha. Tapos hindi mo na kailangan paulit-ulit baga ng hagod, isang hagod mo lang, tuwid na. Hindi nga din siya hassle dahil walang wire na kailangan mo pang ilipat-lipat. Pero syempre, may mga disadvantage din naman ang paggamit ng ganito, lalo na kapag sobrang init ng plancha, nagadikit talaga siya sa uniform. Pero syempre, may tamang diskarte kapag sobrang init ng ating plancha, ang gagawin nga lang natin ay babaliktarin, babaliktarin yung dahon ng saging para yung lamig ng dahon mapunta doon sa plancha. Lalamig yung plancha ng very light. Ganun! O, diba? Napakabongga. Habang ginagamit ko nga itong planchang ito, bumabalik sa akin yung nakaraan. Ngayon ko na-realize na sobrang bilis pala talagang lumipas ng panahon dahil yung mga ganitong bagay ay nakalimutan na natin. Naisantabi na natin dahil napalitan na ng makabagong teknolohiya. Ikaw, nakaranas ka din bang gumamit ng planchang diuling? Ano naman kaya yung iyong hindi makakalimutan habang ito ay iyong ginagamit? Pwede mo yang ikwento sa comment section. Kung nagustuhan mo nga itong aking video, paki-follow, like, and share naman ito. O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Paalam!